Bakit sa tingin mo na wala, hindi na masyadong magulo yung pag-iisip?
Eh, mayroon po akong nakikilalang taong mabuti po sa amin.
Itchy.
Uh, eh, mas nagiging open po yung brain, ah, mindset ko po.
<laughs> Kaya ba, maiyak yata ako doon.
Magpapakabit po kami ng kontador.
Main office po sa San Isidro.
Ayun, tan tinatanong ko.
San Isidro po?
Opo, new connection po, no? Sa ano po, sa San Isidro, sa main office.
Ah, okay po.
Hindi po dito, San Isidro.
San Isidro.
Sige po, salamat. O, sabihin mo dito, ano yung naging ano doon sa...
Ah, hindi daw po pala dun yung pakabitan po ng metro ng kuryente kundi sa San Isidro. So ngayon, hindi po natin alam saan po sa San Isidro yun eh. Yun po yung isang problema po natin dun sa nilakad po natin.
Mm, kaya pagtat uh, pagtatanong po namin.
Kaya ipagtatanong na lang po namin kung saan talaga yung pakabitan po ng kuryente.
Mm. Ang galing na po ng ano no, ng ating Kuya Kerby. Nagkakaroon na siya ng para bang medyo ano na, yung wala na masyadong gumugulo sa isip mo, ganun.
Opo, opo.
Mm.
Kuya Darius, kakanan po tayo sa may bayan, no?
Kakanan po tayo doon.
Uh,
Sa may bayan po.
Opo.
bakit sa tingin mo na wala, hindi na masyadong magulo yung pag-iisip?
Eh, mayroon po ako nakikilalang taong mabuti po sa amin.
Itchy.
Uh, eh, mas nagiging open po yung brain, ah, mindset ko po.
<laughs> Kaya ba, maiyak yata ako doon. Mm.
Naging open mindset po ako.
Thank you, Lord. Basta lagi kang nagpapasalamat sa Diyos, sa ating Diyos, no?
Opo.
Kasi nangyayari yan dahil sa ating Diyos. Mahal ka niya.
Opo.
Mm, sobrang love ka niya. Kaya laging magpapasalamat sa sa ating Diyos.
Panginoon Diyos po. Poong may kapal.
Kasi lahat to nangyayari na to ay siya ang may gawa.
Gawa.
Ayan. Mm, ang reconnection pala, kaTechRam, iba yung sa reconnection, magkahiwalay pa, ano? Yung binatak siya. Pero dapat yata bagong metro na ikabit, di ba? Paano na, gaano katagal yung metro? Gaano na katagal na wala?
Since ano po, um, two thousand twenty,
Uh,
two thousand twenty-three pa po yun eh.
two thousand twenty-three. So parehas lang pala yung kuryente at tubig.
Opo.
Mm.
<laughs> two thousand three. two thousand three po.
two thousand three.
Opo.
Hindi pala twenty-three. Yung tubig din two thousand three.
Hindi. two thousand twenty-two.
twenty-two. Yung kuryente pala yung matagal.
Opo.
Kahit
Twen-, twenty, dalawang dekada na po kami walang kuryente.
dalawang dekada walang kuryente. Grabe.
Ang tagal pala, kahit pala
Thousand twenty-two.
kahit nung nag-aaral pa kayo, ay bata pa kayo, wala na kayong kuryente.
Opo, opo.
Ganun katagal.
Opo.
Kung ayaw mo ng cellphone, papaano kung iPad?
Okey lang po. Ah, bibi bibigay niyo po sa'kin?
Hmm.
Oo, pwede po.
Hmm, okey. Ba't iPad gusto mo, yung cellphone ayaw mo?
Abala po yung cellphone, eh.
Ah, okey. Hmm. Eh di tanggalin natin yung ano, yung nakakaabala dun. Kasi importante natatawagan kita.
Hindi po pwede sa iPad yun?
Yung iPad, ano lang yun parang libangan, games, ganun.
Oo. Ah. Oo nga po.
Hmm. Tapos
Baka cellphone na lang po kaya? Opo, opo.
Cellphone, okey na sa'yo? Eh, anong gusto mo, yung de-keypad o yung touchscreen?
Touchscreen na po.
Hmm, ayaw mo yung de-keypad?
Opo.
Yung touchscreen, bakit touchscreen?
Para sabay naman po siya sa teknolohiya ng mga
Ah, okey. Kasi para natatawagan kita, nare-remind kita sa dapat mong i-remind. Kaya lang ang problema baka dun ka maghanap naman ng mga chicks, mga ano.
<chuckles> Hindi po.
Kasi 'di ba nagtitingin-tingin ka sa ano.
Opo.
Yan din ang mahirap kasi pagka may mga gadget, eh, 'no. Minsan kaTechRam nakakatakot na yung ano ngayon, yung Facebook talaga kaTechRam. Facebook, nakakatakot na, eh. Nakakaano na sa mga bata, pero kaya lang
Kaso nga kung ano po, tatanungin niyo po, hindi ko po kailangan ng gadget.
Hmm, mas okey sa'yo yung parang basta walang gadget?
Opo, kahit bu tablet ano ano na lang, eh.
Kahit tablet?
Opo.
Hmm.
Pwede naman po mag-P M dun, eh.
Oo, hmm.
Tablet po ano?
Hmm.
Mas mahal po yung tablet kaysa cellphone. Cellphone na lang. Mahal po yung tablet, eh.
Ah, gusto mo yung mura?
Opo.
Sabihin mo nasaan na tayo.
Nandito na po tayo sa Neco one in the from of San Antonio. Neco one po.
Hmm.
Ito po. Kakarating lang ho natin dito sa Nueva Ecija one El- Electric. Tanong muna natin.
Good morning po, sir. Dito po po tinutubos yung kontador? Opo.
Ayan, dito pala.
Salamat po.
Thank you. Dito pala talaga.
Di talaga.
Hindi, ano talaga si Kuya Kerby. Dito na tayo kaTechRam. Neco one. Ayan siya.
Ano rin yung logo niya?
Nueva.
Ano po?
Oh, dito na tayo.
Arigato.
Dito ka na.
Parada lang po.
Hindi, solar na lang po kami.
Ha?
Ito solar na lang po kami.
Dito, dito na lang Kuya Kerby. Dahan-dahan. Yung ano. Kunin mo yung pera. Ah, tara. Hmm.
Sa inyo.
Kuya Kerby. Ayun, ayun.
Tayo po ba na mag-a-apply pa lang?
Ah, po.
Kunin niyo po ito. Seminar tayo. Bi, anong araw ba ngayon? Bukas meron ano, eight o'clock, Friday. Picture, barangay clearance, barangay pag... Taga saan po kayo?
Santo Cristo Sur po.
Ha?
Siya, Santo Cristo Sur.
Santo Cristo Sur, Gapan.
Gapan City.
Ayan. Yun yung mga may bilog. Pilapan nyo lang yan. Picture two by two, pangalan, lugar, pirma. Yan lahat lang po ng may check, pilapan po ninyo. Pinakamahalaga, cellphone number and sketch. Pagka kompleto na po, punta po kayo bukas. Ay bagay, baka hindi pa bukas. O kahit Wednesday, next week.
Wednesday.
Kung makompleto nyo next week.
Yeah, thank you po kay Sir, uh,
Mel po, Sir Mel. Huwag na po appeal.
kay Sir Mel, thank you po.
Ano ba may Xerox, ano, Xerox sir ng proof of ownership?
Title ng lupa. Sa iba nakapangalan?
Ah, yun lang din.
Ay, hindi. Pag ano na lang, kung hindi, kuha ka ng barangay pagpapatunay. Sa barangay na kilala ka naman siguro sa barangay.
Barangay clearance.
Yan. Kung sino yung may-ari ng lupa, yun yung nagbigay ng pahintulot sa'yo.
Ah. Ah.
Ganun ha.
Tita po nila, sir.
Ayun, yung tita mo, yung nagbigay ng pahintulot sa'yo, yung ba may-ari ng lupa?
Ah, po.
O yun, gano'n.
Uh,
Ano ba ba kailangan nun?
Ganun lang, sabihin mo lang sa barangay ninyo.
Ah.
Para bigyan ka na ng barangay pagpapatunay.
Ah, po.
ano, wala ka nang kailangan tanong?
Ah, po, yun lang po. Okay.
I-ready muna natin lahat yan.
Yeah.
Numero. Sketch guhit ng direction ko po.
Okay, okay na po.
Hmm.
Bali bukas pa daw po yata.
Ma'am, ang balik po namin sa Wednesday, di ba po? Wednesday daw. Next week pa po for seminar. Ma'am, pagka ganong seminar, mga gano'ng katagal, after ng seminar, mga gano'n kaya katagal bago makabit? Para lang alam namin.
Ay, ah, i-inspect pa po yun.
Pag-inspect, mga, mga isang buwan kaya?
Lalo na po ngayon wala pa pong wire.
Ah, okay. Mga isang buwan din pala. Ah, mag-thank you na tayo kay ano. Tara.
May isang buwan pa po.
Mm. Mag-thank you na tayo kay ma'am.
Okay po, thank you po. Thank you po.
Kay sir. Sir, thank you po! Okay. Nasa na? Ayun! Doon tayo.
Sige, artist, ayun po.
Dito tayo dumaan. Yung vlog mo to eh.
Ah, matagal pa, matagal, natagalan po po tayo sa pagpapakabit ng kuryente. Sa isang buwan pa po.
Matagal pa pala eh, no?
Isang linggo.
Mm. Ah. Okay na. Ang galing mo. Ang galing mo pala.
<laughs>
You're so good. Saan tayo kakain?
Hindi, ayoko na po. Busog pa po ako eh.
Ha?
Ayoko na po.
Parang ayaw ko ng ano, yung Jollibee. Parang gusto ko ano naman. Kuya, ano magmagandang kainan? Hmm.
Ah, gusto niyo po yung ano, yung turo-turo na lang?
Para kasing ano, nakakasawa yung ano, no?
Inihaw na
Kuya,
Opo, maggulay naman tayo.
tilapia.
maggulay naman.
Opo, gulay. Sa Ubilian lutong ulam.
Ah, magpaalam muna tayo dito. Paano ka, TechRam? Tignan nyo naman ang galing po pala ng ating Kuya Kerby kaTechRam. Kulang lang talaga ng ano. Kulang lang ng atensyon, ng love. Itchy.
<laughs> Opo, opo.
Tapos, uh, pagbabalik kay God.
Opo, opo.
Alam nila na merong Diyos na may nagmamahal.
Opo, opo.
Mamaya update po namin kayo ulit doon po sa ginagawang ano. Bibili ho muna kami pagkain namin.
Opo, okay po.
Magpaalam ka na.
Bye-bye po, paalam. Bilihan, makakita po kayo bilihan ng ulam para bumili po tayo ng gulay kung ano po yung gusto niyo.
Hmm, gulay gusto niya. Okay. Bye kaTechRam. Thank you po. Yan. Hello. Bumili po kami dito ng masarap na ano. Pakita ko lang po, ma'am. Masarap po kaya yung mga yan.
Masarap po yan, sir.
Ayan.
Babalik po kayo.
Best seller daw po nila to. Puset.
Ako itong inihaw. Ako yung mga inihaw.
Tsaka tatlong order po ng liempo. Yun. Ito. Yan. Ganyan po siya kaganda. Okay na po. Tapos umorder din po tayong ganito. Liempo. Para sa ating uh, Kuya Kerby, siyempre.
Totoo po ba? Hindi. Gulay lang po sana ako eh.
Pero hanap lang ni Kuya Kerby natin, gulay lang. Pero gusto ko matikman mo yung puset.
Opo. Pwede mo kainin.
Pinagmamalaki po ng... Anong pangalan po ng ano nyo?
P S po.
Ayun.
Ano po pangalan nyo?
Ako po si Jean Bautista, taga Quezon Province. Province.
Ah, si ate.
Ako po si Nanette Fermantes, Laos, sa Batangas.
Si Ate Nanette. Tapos si Ate
Via po. May-ari po yan, may-ari.
Bea? Ah, si yung owner.
Ayan po yung may-ari.
Madam. Thank you, madam, sa libre niyong ulam. <laughs> Joke lang po, joke, joke lang. Tapos si Ate, si Ate Mayet.
Si Ate Mayit po.
Thank you. Dito po yan sa ano, kaTechRam. Tapat po ng Robinsons. Robinsons Gapan. Bea's Eatery. Tanong mo muna lahat.
Magkano po ba lahat?
one thousand twenty po.
Ah, one twenty.
Oo.
one thousand twenty.
Totoo?
Oo. Dito.
Picture tayo. Sir, pwede ba magpa-picture?
Opo naman. Apa-picture daw. Mm. Sige, dyan po muna, ma'am. Thank you po, ma'am Bea.
Ay,
Ayan, pinagkakaguluhan na po si Kuya Kerby natin.
ayun, kay Bia ni malayo. Yan na lang kay Bia, malinaw. Yee, thank you, sir. Ayun, naka-live. Hello!
<laughs>
Hi!
Mm. Bye po, bye.
Ano?
Kuya Kerby, buhatin mo.
Ay, sir, thank you pa ng marami.
Keep the change na daw, sabi ni Kuya Kerby.
Salamat po.
Bye!
Salamat po.
Ingat! Ayan, ang saya nila ate. Oo na ka na, ako na. Ay, nako. Kinikilig sila sa'yo.
<laughs> Opo.
Ang grabe ng alindog mo.
Hmm.
Ang bait mo daw.
Ikaw po, opo.
Kasi nag-keep the change ka daw.
Opo.
Kain na tayo. Kuya August muna. Kain na muna tayo. Bumili kaming masarap na ano. Oo. Ayun. Okay na pala to. Tignan mo, ang bilis, kuya. Ayan, kinalas na po pala yun sa ano, C R. Kuya, kain muna tayo. Kain muna tayo, kain muna. Ready muna natin yung pagkain. Buhatin natin.
Opo.
Yung mga disposable plate, ayun kuya. Yung kahapon. May kutsara akong binili din. Ang sarap po ng aming...
Ay, spaghetti, may, may ice cream.
Oh, siyempre. Yan po yung aming pagsasalu-saluhan, kaTechRam. Tapos kay Kuya Kirby po, gulay.
Wait lang po.
May gulay po siya. Gusto niya yan. Kuya Darius, oh, yung malalaki yung sa inyo. One. Oh, Kuya, one for you. Nasa sa'yo, Tito Darius? One for you.
Ah, thank you, sir. Arigato.
Kuya, ano? Kuya, one for you. Pero magpe-pray muna si Kuya Kirby. Sa akin ito na lang maliit.
In the name of the Father, Son, the Holy Spirit. Lord, maraming thank you po sa biyaya po namin na pagkain po ngayon sa araw na ito. Maraming maraming salamat po. Sana po pagpalain niyo lang po kami sa aming gagawin. Matatapos din po ito. Maraming maraming thank you po. Thankful po kami sa inyo, Panginoon, na kakaroon po kami ng konting salo-salo. Maraming maraming salamat po. Thank you po, Lord. Amen.
Amen. Okay. Ito yung plato mo. Oh, Kuya Kirby.
Tara, tara po.
Sa'yo din tong malaking ano, puset. Mm, okay. Kain na tayo. Magaya muna kayo.
Kain po ako, TechRam.
Kain po, kaTechRam. Kain po.
Okay, kain muna kami, kaTechRam.
Mag-ice cream daw muna kayo. Ano yan? Bestseller ng Selecta yan, kuya. Wow, sarap naman yan.
Talaga po. Tara po, kain tayo.
Mm, thank you, kuya. Masaya na akong makita kong kumakain yan. Mm. Ah, engineer, kamusta dyan, engineer? Engineer, tanong ko lang.
Wala po, wala po akong alam tungkol
Hindi, may tanong lang ako, engineer. Bakit may tent doon na puti? Ayun oh.
Ano po, nag-aano po sila dun, nagtitipon-tipon po sila dun.
Nagtitipon-tipon.
Opo.
Sino?
Tungkol po sa mga ano.
Hmm, okay. Sige, okay lang. Engineer, okay lang ba yung ginagawa nila, engineer?
Opo, okey lang po.
Okay. Di ka na matutuluan sa C R, Kuya Kirby. Engineer, magano tayo dito?
Ah.
Magdamo tayo?
Na.
Bakit?
Ako na po bahala diyan.
Ha?
Ako na po bahala diyan.
Siya na daw po yung bahala. Pwede tayo magtanim ng mga gulay dyan, engineer.
Ah, Pi-picture ako po, i-send ko po sa account sa ano niyo. Pag nakapagtanim po ako ng gulay, kunyari bunga na po.
Bukas.
Hindi.
Kailan? Matagal pa. Pwede naman natin gawin bukas ang pagda- paglilinis.
Bukas? Ba't bumili na lang po tayo ng maliit na ano, eh, binhi, eh.
Binhi.
Opo. Pero ano, tubo na siya.
Tubo na. Mm, sige. Magdadamo muna tayo bukas.
Ay, tag-ulan po pala ano.
Hmm.
Kahit ako na lang po maglilinis niyan.
Ha?
Ako na lang po maglilinis.
Hindi mo kaya yan. Madami yan.
Hindi, kaya ko po. Kaya ko po yan.
Lima tayo.
Ako po, kaya, ako lang po, kaya ko po yan.
Ganyan kadami oh. Parang bundok. Ah, parang ano.
Opo, opo.
O sige.
Magubat.
Ikaw lang kaya mo.
Opo, opo.
Pwede mong pakita sa amin.
Ah. Mainit po eh. Kaya ko po siyang linisin.
Oh, wag ngayon, wag ngayon. Mamaya, bukas na lang, bukas. Wag ngayon, wag ngayon, mainit.
Opo.
Ano, mag-ready muna tayo ng mga gamit. Anong gagawin mo dyan?
Opo.
Kanina ka pa abala.
Oo nga po eh. Sorry.
Anong gagawin mo?
Dudugtong ko po yan sa kusina.
Ha?
Dudugtong ko po yan sa kusina.
Ah, puro kalawang na. Bili na lang tayong bago. Palitan na lang natin bukas. Bili natin sa hardware. Tanggalin mo na hanggang dyan. Para mapalitan na lang natin.
Opo.